From lechon leftovers to lechon sinigang. Happy New Year, Madiskarte Moms! Ngayong tapos na ang mga holiday handaan, alam mo ba na ang tirang pagkain pwedeng bigyan ng bagong sarap yan? My name is Nina Bacani, ang iyong negosyo mami, at ito ang Diskarte sa Kusina powered by PLDT Home. Bago tayo magsimula, pindutin lang ang like, share at subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para mas marami pang kitchen diskarte tips dito lang sa Madiskarte Moms PH YouTube channel. At dahil maraming handa na natira, itong lechon talaga ang pinakamarami, di ba? Nung Pasko at ng bagong taon, gagawin nating masarap na sabaw ito. Kaya magluluto tayo ng lechon sinigang. Ayan, painitin ko lang yung ating kawali. Habang pinapainit ko, ilalagay ko yung 1/8 cup ng mantika. Since lechon siya, gusto ko kasi na magkaroon pa rin ng crunchiness doon sa balat. Ipiprito natin siya para lang lumabas ulit yung pagka-crunchy niya. Ayan na siya, oh. Serve natin to later. Next naman, igigisa ko yung kamatis hanggang sa lumambot siya. Next naman, yung ating sibuyas or red onion. At ngayon, ilalagay ko na yung natirang lechon. So, haluin lang natin. At lagyan natin ng patis. So, half cup ito. Tapos, palambutin naman natin yung ating lechon ng 12 cups ng water. At eto na, kumukulo na siya. Wow, ang bango. Ngayon naman, syempre, lalagay natin yung ating mga gulay. Meron ako ditong isang tali ng sitaw, isang tali din ng okra. Pagsama na natin yan. Lutuin lang muna natin ng mga 5 minutes. Takpan ulit. Yan, after 5 minutes, lagay naman natin yung ating labanos or radish. Pwede na rin timplahan natin siya ng sinigang mix. 40 to 50 grams, depende kung gaano kaasim mo gusto. Lalagay ko naman tong talong. So sa talong, pag na-slice na natin, kailangan ibabad sa tubig para hindi siya mangitim. Yan. So after 5 minutes, ito na ang ating sinigang na lechon. Siyempre, kulang pa yan dahil maglalagay tayo dito ng ating kangkong. So ito dalawang tali dahil masarap ang maraming kangkong. Tsaka siling green, yan, siling pansigang. So normally, kapag nilagay na si kangkong, tinatanggal na siya sa apoy para hindi masyadong lata yung kangkong. At ito na, luto na ang ating sinigang na lechon. Ayan.
Para special, ito yung ating balat ng lechon. Yan. At ito na ang ating sinigang na lechon. At alam mo ba, pwede mong pagkakitaan itong ating lechon sinigang para sa costing nito ay 629 pesos ang puhunan ko dito. Di ba murang-mura lang, lumalabas na 79 pesos per servings dahil 8 servings ang magagawa nito na good for sharing. Kaya naman, pwede mo rin siyang maibenta ng 150 pesos at ang tubo or kita mo dito ay 571 pesos. O, di ba, kung marami kang mga leftovers na lechon dyan, gawin mo ng sinigang yan para mapagkakitaan na. Kaya naman ngayong bagong taon, maging madiskarte, kumita at the same time reduce waste by turning our leftovers into something new at mas masarap. Huwag kalimutang i-like and share this video and subscribe to the Madiskarte Moms PH YouTube channel. I'm Mommy Nina Bacani at ito ang Diskarte sa Kusina powered by PLDT Home.